Mga kapanganay. Yan, kami po ay narito, kami, ako po tinulungan ng dalawa kong utol, ni Kabis Friend at saka ni Kalayas.
Hello po, sama-sama na po kami.
Yan, sama-sama po kami.
Dito po kami nagpanapanag po. Reunion ba ngayon, utol?
Nagpanapanag po <laughs> ka ba?
<laughs> Ha?
Hindi yun.
Reunion ba?
Reunion.
Reunion pala, ano?
Parang reunion na yan.
Yan.
Yan, yan po, mga kapanganay.
Amin po rin pinag-ano na, pinagtuwang-tuwang na. Ang sabi ko nga po sa inyo, tanda ba ko, Aldwin? Nung maliliit po po kami, eh, babag-babag. Oo, yung kumbaga ba'y siguro po naman yung ganun. Parang away magkakapatid la, pero pagdating naman sa labas, sangga-sangga.
Oo.
Ano, tama, ano?
Oo.
Abay, oh, tamo ngayon dito, oh.
Magkakasangga.
Aw ay yan. Sabi ko nga Kuya Ison ay.
Yan, mga kapanganay, may po sila ay lahat ako
Kuya Ison, pag
Ha?
tinutulungan.
nagharutan ay, punit ang kumot.
Punit ang kumot pag
<laughs> Ay
Yan.
naghaharutan.
talagang
Lagi pa ako tinutulungan nila. Malaking bagay ito sa akin.
Walang problema yan. Yung po sa kanya daw malaking bagay, sa amin po maliit na bagay. Tama kaya, baliktad lang. Abay siya nga.
mabaliktad.
<laughs> Malaking bagay po sa kanya, maliit na bagay sa amin. Tama kaya ang pagkamali. Ha?
Tama ang pagkamali.
Tama ano? Ay di sa amin na may utol ay talagang oh,
Ay, oo. Salamat.
quality yan. Salamat tayo'y nagkasamang muli. Salamat sa ganda ng buhay, may darating na araw. <laughs> Umulan na pati, nagalit ako tol.
Nagalit na.
Kalungkutan at kaligayahan, tunay ka kaibigan.
Gayahan.
Salamat.
Ah, naulan na po.
Tulong yan.
Tumutulong din po naman yan.
Tulong din, paglaki ng tubig, ng ulan.
Ay, tama-tama ito.
Yeah. Ganda ng samahan, kalungkutan, kaligayahan.
Oh.
Kailan ba ito lang tanim nito?
Baka mga ka-kwatro.
Kwatro pa.
Oh, sa taon na po ang tanim nito.
Abay, siya nga ano.
Gawa ng two thousand, two thousand twenty-five na.
Ang tanim daw po na rin, ah, January, January four pa.
<laughs> Kwatro po, kwatro. Ang tanim.
Ay, tayo ito na naka, ano na, nakapag, uh, nakapagkaroling na.
Isang, isang taon. Taon na. Yeah. Ayos na, oh.
Ganda, ano?
Mm-hmm.
Maigi namang magtrabaho pag rin maulan ah.
Ganda ng sa...
Well,
Oo. Huwag ka lang magpapainam.
Ay, oo.
Aba, alam mo.
Ay, oo. Ay, sino ba naman yung Jason, ha? Yun daw, ano, kanino ba nanggaling yung kwento na yun?
Alin?
Yung bang dalawa, si Kuya Puroy ata, at saka ano, yung bang magkakaputi, pag, uh, kapag mainit, kapag uminit, ay ikay nakakaputi pa rin.
Ah, pag, uh,
Ikaw nga ko, Alvin, na magkasa.
walang alisan ng kaputi.
Hala, dali.
Wala daw hong alisan ng kaputi.
Pustahan daw ay.
Ay, ang panahon po din sa amin.
Ay ulan init. Ay pag umulan ay di wala kang kaputi. Pag mainit ay di balda ka po naman, mainit po pag naka-cellophane. Cellophane yun na ano.
Ay yun ay nagpupustahan daw ay.
Aw ay ha? Ay walang magagawa ano.
Parang yung upa ng halimbawa ay tayong dalawa.
Oo.
Ano, ako ang pinili ko ay hindi ako magkakaputi, umulat uminit. Ay ikaw naman, ang gusto mo nakakaputi, umulat uminit, ay maghapong uminit.
Ay pero
Ay yari.
ay siya.
<laughs> Talagang pawis ang pawis ay hindi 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 naman nagtatanggal daw ng kaputi.
Oo siya parang kinulog na saging.
Ay, pati parang pinais.
Aba ay ma ma matata.
Ay, hindi, ah, kanino ba konti nga ba yun? Ay, ay talaga.
Kanila pa pasiklaban nila.
Pasiklaban na yun, oh.
Oo. Pag pala tayong utol ay lagi magkakasama, pagkala ko na magigiba, na palayan.
Ay, lagi.
Ano?
Ay, oo.
Pero tayo ikot-ikot lang, papag ganun. Pero yan po naman ang ano sa amin ng aming magulang, kumbaga, kaya po minsan maganda po yung sama-sama, tapos minsan turo din po sa amin na para, kaya po minsan hiwa-hiwalay, para alam po ba namin yung lahat ng
Ikot-ikot lang. Hiwa-hiwalay na.
Gagawin.
trabaho. Kumbaga sa bahay po, alam natin yung merong walang bigas. Hindi pwedeng nakadepende lang sa isa ba. Yan lang po naman yung sinir. Tama yan, ano?
Oo.
Kumbaga alam po ng bawat isang miyembro,
At may kanya-kanya sariling
alam nila yung mga,
kanya sariling, sabi ng matatanda ay sariling asinan, alam mo yung sariling kusina.
ano nga ko yun, oo, yun. Yun ang, yun po naman ang minamindset din sa amin. Din nagsasama-sama din po, kaso nga ho, mas maganda yung umaano ka ba ng kanya-kanyang diskarte, hindi yung, hindi po naman sinabing paghiwa-hiwalayin. Kumbaga, mas maganda yung plano mo. Pala ikaw ang nag-boom, di akayin mo yung kapatid mo pataas. Oh, lilipad, <laughs> lilipad ako sa dulo ng mundo.
Ito mga manonood na yan, oh.
Iba din pala. Kumbaga, pag kailangan ng tulong ng isa,
Oo.
ay ikaw naman medyo nakakaluwag-luwag, tulungan mo.
Ya, katulad po naman ito. Kumbaga ito nakatuka kay Kapanganay, nakatuka tayo sa akin.
Malaking tulong.
Once na humingi po yan ng rescue, resback, tulong. Ano, narinig naman po kami sa likod.
Nariyan po naman sila.
Kumbaga hindi na abay tika tayo, kaya nga tayo wala. Hindi po naman, hindi po ganun. Basta once na may humingi dyan ng tulong, may gawa man ako dun. Pas, talagang dito muna. Oh, ini-schedule din po namin. Yan po ang pinaka ano nung aming
Ah, katakam na na ako.
ano nung aming magulang. Oh, ano utol? Putik na agad.
Yeah, kita mo.
Oh, oh, ay.
Kaya kung solo nga eh, matatagalan pa ako dito.
Ganyan, hihingi kang tulong. Ayos yan. Pwede lang sa akin humingi ka ng tulong ng ano, na trabaho, wag lang kas at talagang wala tayo na yan. <laughs> Meron naman, meron, hindi naman natangging wala. Ito po ang area ni Kapanganay.
Yan. Ang aming tatanggalan ng mga damo sa bato. Yan.
Yan, ito po. Oh. Alam mo po, eh, magat yung dalawa po ay pumunta dito. Ay, nagtulong sa akin. Yan. Ano? Ano? Ah. Malaking bagay po yung pagkatulong na yun. Yan, oh. Ayos na ata dyan na. Ah, laki ng tubig, mga kapanganay. Hmm. Ayan po ay maulan na uli dito, naambon. Yan. Tama na yan. Ayos na yan. Ayos na. Yan.
Ano naman, oh? Pag may requisito ka ba, dadalhin namin na rin.
Tama na.
Pag may re-requisito pa, dadalhin pa namin.
Yun. Lagi po kayong mag-iingat at maraming salamat po sa pagsuporta ninyo sa mga vlog ko. Bye.